Magandang araw, ako po si Zay Soriano. Narito na ang mga napapanahong balita at impormasyon sa lagay ng mga bulkan sa bansa. Ito ang D O S T V Bantay Bulkan. Naglabas ng anunsyo ang D O S T PHIVOLCS nitong Lunes tungkol sa posibleng banta ng lahar sa Bulkang Mayon dahil sa patuloy na pagulan dulot ng bagyong Enteng. Kaya naman agad na pinaalalahanan ng mga residenteng nakatira malapit dito. Kaya para malaman kung ano na ang kasalukuyang lagay ng Bulkang Mayon, makakapanayam natin ang Resident Volcanologist ng Mayon Volcano Observatory, D O S T PHIVOLCS Doctor Paul Karson Alanis. Magandang araw, sir.
Yes po, magandang araw sa inyo at ating mga kababayan ninyo.
Sir, una sa lahat, kamustahin natin ano na po ba ang kalagayan ngayon ng Mayon Volcano?
Yes po. So as of uh, kaninang, ang Mayon Volcano, as of kaninang alas dose ng tanghali, uh, wala po tayong na-record na ano na volcanic earthquake uh, sa buong sa buong mula kanina mula kagabi ng alas dose ng hating gabi hanggang kaninang uh, ano, hanggang kaninang uh, alas dose ng tanghali.
Mm-hmm.
Uh, pero uh, bagamat wala tayong mga na-record, wala tayong na-detect ng mga volcanic earthquakes, nasa alert level zero, alert level one pa rin ang uh, Mayon Volcano. Ibig sabihin po nito, lubhang abnormal, abnormal pa rin ang kanyang kalagayan at hindi namin, hindi nirerekomenda ng PHIVOLCS na pumasok sa loob ng uh, six kilometer permanent danger zone.
Okay, okay sir, nitong Lunes naglabas ang D O S T PHIVOLCS ng isang advisory uh, dahil pa rin sa patuloy na pag-ulan at dahil patuloy pa rin ang pagsalanta ng bagyong Enteng. Sir, ano na po ba ang lagay ng lahar advisory na ito?
Mm, yes. So noong ano nga, no, nung uh, uh, Lunes ng hating gabi, naglabas ang PHIVOLCS ng uh, advisory o babala sa ating mga kababayan sa Albay na maaaring magkaroon ng lahar dulot ng uh, uh, bagyong ano, Enteng. Uh, pinalalahanan natin ang ating mga kababayan, yung na yung mga lalo na yung mga nakatira malapit sa mga uh, babanggitin ko ng mga ilog, ano, uh, yung Isi, Binaan, Anuling, Quirangay, Maninila, Masarawag, Muladbucad, Nasisi, Mabinit, Matanag, Bonga, Buyuan, Basud at Bulawan. So itong mga ilog na ito ay uh, ano no, matatagpuan sa malapit sa mga bayan ng uh, Camalig, uh, Guinobatan at uh, Daraga sa Albay. So pinalalahanan natin na maging maingat, maging alerto uh, kung sakasakali na kailangan mag-evacuate dahil uh, maaaring magkaroon nga ng lahar.
Okay sir, bukod dito sa mga ilog na apektado sir, mayroon pa po bang mga specific na lugar na apektado ng lahar na nangyayari sir?
So yung mga binanggit ko na ano na mga bayan or other mga lugar, um, ito ay located doon sa may bandang uh, timog uh, bandang timog kanluran ng ano ng Bulkang Mayon. Uh, so hindi lang pero hindi lang limited doon sa ano yun, sa mga bayan na yon. Uh, dahil um, yung Mayon Volcano, uh, bagamat nag nagkaroon ng uh, pag pag uh, eruption noong twenty twenty-three at karamihan ng mga ng mga bato at uh, abo ay uh, doon pumunta no sa may timog kanluran. Uh, yung mga mga nauna pa mga eruption ng Mayon Volcano, uh, nagkaroon naglabas din siya ng mga ano mga uh, abo at uh, bato na dumapo naman sa kabilang sa iba-ibang bahagi nito. So uh, kung maaari lamang pati yung ating mga kababayan na wala doon sa mga lugar na yon pero malapit sa ano sa dalisdis ng Bulkang Mayon at merong ilog na nag, nagmumula doon sa Mayon Volcano ay uh, maging alerto pa rin in case na magkaroon nga ng ano ng mga lahar. Dahil uh, halimbawa na lamang noong twenty twenty, bagamat uh, ano nga no uh, wala namang ano mga volcanic deposits na dumapo doon sa bandang uh, ano bandang uh, hilaga hilagang bahagi ng Mayon, uh, nagkaroon pa rin ng lahar, maliit na lahar doon sa lugar na yun, particularly doon sa bayan nga ng Tabaco sa Albay.
Okay sir, kung sakaling magkaroon ng pagdaloy ng lahar, ano po ba ang mga dapat tandaan at gawin ng mga ating mga kababayang nakatira na malapit sa bulkan?
Uh, unfortunately, pagdating sa lahar, um, wala tayong ano no, wala tayong um, magagawa pag especially pag dumadaloy na. So ang kailangan lang nating ano paghandaan is kung magkakaroon man ng mga preemptive evacuations. Ano, so dapat lagi po tayong ano alerto, lalo na pag malalakas yung mga pag-ulan, uh, lagi po natin ihanda ating sarili na kailangan kung kinakailangan mag-evacuate o lumikas muna pansamantala.
Okay sir, maaari po bang mai-relate ang pagdaloy ng lahar sa mga posibilidad ng eruption o masasabi po ba natin na nasa dangerous stage na ang bulkan kung sakaling mangyari ito?
Okay, pagdating po sa ano sa hazard ng lahar, pwede po itong mangyari kahit actually wala namang or matagal nang nagkaroon ng eruption ang isang bulkan. Uh, halimbawa na lamang ano noong ano noong uh, twenty twenty, uh, dumaan ng ano sunod-sunod na bagyo at uh, habagat na ano ng pag-ulan sa Albay. Ano, yung, yung Super Typhoon Rolly dumaan sa Albay at nagkaroon ng ano ng uh, pag, nagkaroon ng mga lahar panahon na yon.
Then this is despite the fact na twenty twenty na yon at ang huling eruption ng Mayon Volcano ay nangyari pa noong twenty eighteen. So ano, uh, yung pagdaloy ng lahar is not a, an indication na merong ano, merong abnormalidad sa isang bulkan. Uh, pero kumbaga ay ano na ito, no, uh, maaaring mangyari yung mga lahar kahit na actually matagal nang nagkaroon ng eruption or matagal nang natapos ang eruption ng, ng uh, ano, isang bulkan.
Okay sir, para sa ating mga kababayan, final message nyo na lang po o paalala sa ating mga kababayang malapit dyan sa Bulkang Mayon.
Okay. So ang reminder lang po natin, kailangan natin ano, isipin na abnormal pa rin po ang lagay ng uh, Bulkang Mayon kahit na uh, natapos na po yung eruption niya noong December twenty twenty-three. Pero ganun pa man, nakataas pa rin po ang alert level one dahil uh, paminsan-minsan nga po nagkakaroon pa rin tayo ng mga maliliit na pagputok. Uh, yung ano lang, yung huli lang mang nangyari nung ano no, uh, last week ng Agosto, uh, yung huling maliit na pag pagsabog uh, ng Mayon Volcano. Uh, and in the history naman ng Mayon Volcano, yung madalas yung nagkakaroon ng mga casualties ay dahil doon sa mga maliliit na ano, yung mga sudden explosions, yung tawag natin mga phreatic eruptions ng Mayon Volcano. Ikalawa po, dahil nga po ano ngayon ano, uh, rainy season or habagat, maya't maya nagkakaroon ng mga ano, mga pagdaan ng bagyo sa Albay or hindi kaya ay yung mga sustained na ano, pag-ulan. Uh, pala, paalala natin sa ating mga kababayan nakatira malapit sa mga ilog na nagmumula sa Mayon Volcano na maging ano, maging alerto at mai, maging alerto in case na kailangang ano, kailangang uh, mag-evacuate dahil yung pagdating po sa lahar, hindi na po nag-a-apply yung uh, six kilometer permanent danger zone. So lahat po ng ilog na nagmumula sa Mayon Volcano ay uh, delikado pagdating sa lahar.
Maraming salamat, Doctor Paul Karson Alanis. Para manatiling nakaalerto sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, sundan kami sa aming social media accounts. I-download na rin ang Volcano P H Info App sa inyong mga Android devices para makita agad ang latest bulletin at official advisories tungkol sa mga bulkan. Laging tandaan, ligtas ka kung informed ka. Muli, ako po si Zay Soriano at ito ang D O S T V Bantay Bulkan.